Intro tayo, what's up mga kalupit.
Mga idol, Kawatan Rebel tayo ngayon. Ewan T V. Gusto mo yan, di ba? Nakiusap ako sa iyo mo. Ah, magnanakaw ka. Mag-ingat kayo mga idol dito sa mga magnanakaw ng video tulad nitong na content creator na ito. Ah, naghirap ako, nag-isip ako ng mga content na gagawin ko. Tapos ikaw lang ang makina.
Itong vlogger na to, upal. Si Ewan T V, shout out sa'yo pare, boss. Anong sabi mo lang ang kinita sa, ano, sa video na yan? Kalukuhan nyo. Kalukuhan mo talaga. Malabo mangyari yun. May ads na yan. Kumikita ka niyan. Isa akong vlog, content creator din ako pare. Huwag mo akong gawing bubo. Sabi mo wala kang kinita. Malabo yun. Gatasiro din ako na content creator. Pero nagre-reaction video ako. Ikaw, ini-upload mo yung video eh. Shit! Hindi ka pwedeng maging content creator o maging vlogger kasi kinukuha mo yung video na pinaghirapan na ibang vlogger. Ewan T V. Itong vlogger na yan, mukha pa lang, ahas na. Tingnan mo ang mukha, mga kalupit. Ha? Yung ginagawa mo, hindi tama yan, Ewan T V. Maawa ka naman sa tao, paiyak-iyak na nga yan. Diba? Tapos sabihin mo, hindi ka kumita. Tapos sabihin mo, video mo, nagtrending, mala, ano yun, kalokohan. Ako, Ewan T V, kung marinig mo man tong sinabi ko sa'yo, magbago ka na hanggang maaga pa. Yun mga kalupit, di bagay tularan yung mga vlogger na ganyan. Nangunguha ng video, re-re-upload. Yung picture profile, iba ang mukha, mukhang sawa. Tapos yung mga pro, mga upload niya, mga Rosmar, Diwata, chismoso talaga. Ako, chismoso kong vlogger, pero hindi ako nagre-re-upload ng video. May permiso ako sa may-ari. Ikaw, anong permiso mo? Para kang ang ahas, sabi nga ni Joemar, para kang sawa, nag-aabang, na nagadadaan, tutuklawin na lang para kikita. Pangit yang ganyan, boss. Oh, kung maging vlogger ka man, kung lalaki mo yung bahay mo, tapos magnanakaw ka sa ibang vlogger na video, nako, may paglalagyan ka sa ginawa mo. Ewan T V. Oh.
Hindi tama yan. Hindi tama talaga yan. Nasasaktan lang ako kasi isang bilang content creator, matagal-tagal na rin tayo sa pagbablog eh. Pero sa ginawa mo, baguhan ka pa lang. Baguhan ka pa lang sa pag-vlog, pero iba yung ginagawa. Tingnan mo si B-Max T V. Hinahanap pa nga ni B-Max T V yung kumukuha ng mga video nila eh. Hmm, nagkokopya. Ikaw, linis, kamay ka lang. Oh, baby, i-re-up yun. Tapos ganun, gawa ka ng sarili mong content. Paghirapan mo rin. Hindi ganyan ginagawa mo, boss. Oh, isa kang shit. Mga kalupit, shit talaga. Tingnan mo, naku. May, kung gusto lang mag ano, mahirap talaga magsama ng ano eh. Mga kalupit. Huwag niyong suportahan vlogger niya, mga kalupit. Yan, follow nyo yan. Mga klaseng ano, vlogger. Tapos nag-live ka pa, nanghihingi ng sorry. Hindi ka nanghihingi ng sorry sa ano, parang hindi ka pa nakonsensya eh. Parang tuwang-tuwa ka pa nga, nag-viral eh. Ewan T V. Maraming nasasaktan. Kahit mag-live ka, makikita mo sa mga message. Tingnan mo yung message mo sa inbox, sa kung sa ano mo, sa channel mo. Marami dyan nakatambak. Yung iba dyan, nanggigigil sa'yo. Pag nakita ka sa daan, hindi mo alam, nginat-ngat na yung liig mo eh. Ikaw ni Ewan T V, ano yan? Iba talaga yan. Oh, pa-live-live ka pa, tas naghihingi ka ng sorry. Parang hindi ka nga nakonsensya sa ginawa mo eh. Sinabi mo pa sa live, meron ka pa nga upload dyan na video, sabi mo, itong upload mo, sabi mo, ah, sarili mong video nag-viral. Kung ipa-delete mo yung video, kailangan i-delete lahat ang nag-re-upload. Policy. Dito sa bilang content creator, ang reaction video pwede. Pero mag-re-upload hindi pwede. Naging vlogger ka pa, hindi mo alam yun. Reaction video pwede. Pero mag-re-upload, hindi ka vlogger nun. Nagmumukhang kunwaring vlogger ka lang. Hindi vlogger yun, mga kalupit. Yung ginawa mo, pangguguyo yan. Panglalamang sa kapwa. Totoo. Panglalamang sa kapwa yung ginawa mo. Ewan T V. Sila ang gumagawa ng ano, naghihirap sa content nila, tas ikaw yun ang gagatas. Lahat ng content creator, yung iba, nagre-reaction video, gatas din tawag nun. Sa'yo, hindi gatas yan. Timbang-timbang gatas na talaga yan. Ikaw yung parang, alam mo yung buhaya na nakasalod yung bunganga, nga nga na lang, kakainin. O, Ewan T V, ganyan ka. Sana makita mo yung video na to. Ah, mga kalupit. Iba talaga.
Iba tulong, iba style na to. Lahat ng account niya, nakikita ko dun. Lahat ng upload niya, mga kalupit, iba. Oh. Iba yung ginawa mo, Ewan T V. Lahat ng upload mo dun, pinokopya mo lahat. Nire-re-upload mo. Wala akong nakita reaction video dun. Picture lang nilagay mo. Walang mukha ang nilag... Wala ka dun. Wala nagpapi... Walang, walang kamukha mo dun. Nakamukha mo si Boy Abunda dun. Si Anak Bayani. Parang hindi ko alam sino kamukha mo dun eh. Magbago ka na, Ewan T V. Ibang gawain yan. Ha? Oh. Parang ano eh. Parang ay kaluk-alike ka. Oh, may respeto kasi nakakatanda ako sa'yo, pero ang kaluk-alike mo ano eh. Hindi kasi Anak Bayani. Alam mo yung sa dugong dati? Ha? May pa mag-content ka na lang sa dagat, palangoy-langoy ka ron. Okay, what's up mga kalupit? Dito na lang. Sana ma mabasa, ma pakishare ng video. Follow and share and subscribe this video. Itong mga vlogger na yan. Yan, may mga vlogger kakampi yan. Oh, thank you so much.